Okey.
Binulabog ngayon ng banta ang aktor na si Gerald Anderson matapos ang hiwalayan nila ni Julia Barretto kung saan isang balibolista ang pilit ding kinakaladkad. Ayon sa ilang bashers kasi, babatuhin daw ito ng pasintabi sa mga nagmemeryenda ha, bulok na itlog. Diyos ko.
Ay, bulok na itlog. Diyos ko, kapag binato sa'yo yun, eh, babaho ka talaga.
Kasi Bebe, parang ano yan, ang nangyari kasi, yung ano, kumbaga, mas nakuha ni Julia yung simpatiya ng mga netizen, di ba, na parang kasi ang inisip nila na ito pong si Gerald Anderson ay pinagpalit si Julia sa isang basketball player na di umano, ito nga si Bunny Gandler.
Oh. Sympathy. Mm.
Pero nga wala pa namang pag-amin. Ay, ito na!
San oh, update.
Ito ang update, ha! Ito ang update po.
Nagulat ako, oh.
Di ba? Ito ang update, ha, mga classmates.
<chuckles> Oh, balibolista, oh.
Ito po si Bunny Gandler. Ang sabi ni Gerald Anderson sa isang interview sa kanya, hindi naman daw niya to kilala ng personal.
Mm.
Hindi sila nagkakapalitan ng messages. Sabi niya, nakikita niya lang daw ito nung naglaro daw ito ng volleyball at nanood siya. Pero wala daw silang communication.
Oo, so hindi totoo.
So, hindi...
Pero bakit gano'n BFF, 'di ba? Kapag may hinihiwalayan o naghihiwalay, nakarelasyon si ano, Gerald Anderson, lagi siyang ang ano, sinasabing dahilan 'no, ng paghiwalay.
Laging siya, oh, hindi, eto na, BFF.
Oh.
Inamin naman po ni Gerald sa interview sa kanya ni Papa O na oo, ako ang may kasalanan.
Mm. Ayun, palagi.
So, without giving any details, inamin po ni Gerald na siya ang may kasalanan. Kasi tinawagan niya BFF si ano, Papa O.
Mm.
Tumawag siya, Papa O, hindi totoo yung tungkol sa amin ni, ano, ni Bunny Gandler. Sabi niyang ganon. So, pero totoo, ako ang may kasalanan kung bakit naghiwalay kami. Pero walang ibinigay na detalye itong si Gerald kung bakit sila naghiwalay ni Julia.
Palagay mo ano kaya, babae? Hmm.
Ayun nga, kung babae nga, dininay niya si Bunny Gandler eh, di ba?
Pero baka naman hindi si Bunny Gandler, baka ibang babae, 'di ba?
Na iba naman. So, hindi lang natin alam kung anong dahilan.
Oh.
Kaya lang siguro, ayaw nang magsalita pa ni Gerald para hindi na lumaki ang issue. At siguro hihinga na lang dyan ng pahayag si Julia kapag na-interview siya.
For sure naman magsasalita sila, 'di ba? Ay, nagsalita na si Gerald.
Oo, si Gerald hindi daw totoo.
Si Julia talaga ang hinihintay na magsasalita.
Oo. Pwedeng kung ano sasabihin niya, ito po ang dahilan ng paghiwalay na. Pero baka ako sa tingin ko, baka hindi na rin magsalta si Julia. Basta alam na lang ng publiko na hiwalay na sila ni Gerald. Pero ito nga kasi sabi ng isang netizen na parang naawa kay ano, kay Julia.
Mm. Kay Julia.
Nasabi niya, pag nakita ko yung si Gerald, nako, babatiin ko yun ng pasintabi pa sa nagmerienda, bulok na itlog.
Yun ang
Pero ikaw ba, kung halimbawa ako, ayan si Gerald, ako yung ano, yung netizen, nakita ko si Gerald, sa tingin mo ba dati may dala ba yung bulok na itlog? Parang ibato niya agad kay Gerald, parang imposible, di ba?
Magre-ready siya.
<laughs> Kaya kung sa itong netizen, o dapat, pagka umalis siya, lagi siya may dalang bulok na itlog para kung makita niya si Gerald, batuin niya.
<laughs> Lagi niyang ire-ready. <chuckles> Oo, correct.
Eh, saan niya makikita? Yun lang, di ba?
Pero siyempre hindi natin alam ang rason, ang totoong dahilan ng hiwalayan.